Five Signs of Maturity. Para sa akin, maturity is a transformational process. Every day, meron tayong panibagong natututunan and every day, nag improve ang character natin. Number one is mas madalas ka nang magpatawad ng ibang tao. Kapag meron nagawa ang ibang tao sa'yo na hindi mo nagustuhan or hindi aligned sa mga values mo, mas nagpapatawad ka na ngayon. Number two is nire-respeto mo na ang iba't ibang opinion ng mga tao. Dito sa social media, napakadaming opinion, di ba? Malalaman mo na nagmamature ka na kapag open ka na sa iba't ibang opinion ng ibang tao. Hindi ka na close-minded na kailangan sarili mo lang yung parating tama. Number three, baka maraming makarelate dito. Hindi ka na namimilit ng ibang tao para mahalin ka and hindi ka na naghahabol. Mas naiintindihan mo na ngayon kapag may mga taong hindi ka gusto or kapag may mga taong hindi sila attracted sa'yo. Number four is you don't judge easily. Hindi ka na masyadong reactive sa iba't ibang opinion ng ibang tao. Instead, ang ginagawa mo is tinitingnan mo ang perspective nila. And number five, hindi mo na dinedepende ang happiness mo sa ibang tao or sa ibang bagay. Dahil alam mo that your inner self is already enough para maging masaya ka.